Ang caretaker ng lighthouse na si Mang Jun, nakaipon na rin ang mga kwento galing sa iba't ibang mga turista.
Pati yung kasama ko, yan, ewan ko lang. Sabi eh, sino nakatira dyan, mano? Sabi, wala na ho, ano. Bakit may nakita kami pumasok na, sabi, may nakita kami pumasok na nakaputi. Sabi, gano'n. Baka ako nakita niya, baka yung ibang, yung kwarto, ay yung kwarto na yun ang nakita niya, may pumasok na nakaputi ako, eh, ako sa kanila. Hindi talagang yan, sabi niya ng dalawa.
Saan pong kwarto?
Yan, yan, yan pumasok.
Yan yung kwarto po na yun?
Yun nga. Hindi pwede, may pumasok dyan, ha?
Hmm.
Bakit naman manong sabi niya? Biglang nagsara yan, ha? Tingnan niyo, eh, sinusunod ko yung buksan.
Ha?
Madalas raw magpakita ang mga espiritu kapag sumasapit ang dapit hapon.
Kaya pag yung mga pa, 4:30 na, ayoko nang tumira dito. Kaya bababa na ako. Takot na ako.
Mababa na po kayo.
Kasi marami ng kalokohan dyan pag gano'ng oras. Eh. Marami nakikita dyan.
Sari-sari umano ang mga naranasan ng mga bumibisita sa Cape Bojeador Lighthouse sa Ilocos.
Pero talagang may mga nagpaparamdam. At saka yung may mga third eye, nakikita nila. Yung mga may kwan daw dito, magandang dalaga daw dito. Ang oras niya, mga between 3 and 4. Yung kwan naman, yung mga nagwawalis naman na mag-ina dyan, bago mag-orasyon naman dun sa spiral. Yun ang sinasabi sa akin.
Sa pagsapit ng takip silim, sinimulan ng pasukin ng psychic na si Ana de la Cruz at ang paranormal expert na si Alex Angeles ng lighthouse.
Nakakatayo ng balahibo. Pansin mo?
Oo. Naramdaman ko nararamdaman ko.
Oo. Oo nga. Kaya nga tayo.
Ito yung sinasabi nilang pari.
Kasama rin nina Alex ang asawa ni Ana na si Sonny, isa rin psychic.
Ayan, dyan pala sa location na yan, meron dyan. Diyan nag-iisip palagi yung pare, sa bata.
Tila nagtutugma ang posisyon ng mga di umano'y espiritong nakikita nina Ana at Sonny.
Diyan sa may pintuan na yan. Diyan sila.
Ito yung sinasabi nilang pari.
Dito, dito, dyan, dyan, dyan. Diyan lagi nag-iisa yung pare.
Bukod daw sa pari, sa bahaging ito ng hagdan papunta sa mismong tower ay may naramdaman na si Ana na ibang espiritu.
Dito. Hindi siya bumababa palagi.
Kaya siya nakabantay diyan sa gitna. Parang may namatay dito. Hindi ko lang maano ha kung bata siya ha.
Sinimulan na rin ni Alex na kumuha ng papel at idinikit ito sa dingding ng tore. Sa mga papel daw ito maaaring dumikit ang mga imahe ng mga espiritu na siyang makikita kapag isinagawa na niya ang pagtatawas maya-maya.
Pinakikita niya parang humaharang siya dito dahil may bata na pumunta rito na ayaw niya papuntahin.